Hello, madlang people! Ako nga po pala si Mek, isang cellphone technician, 44 years old, na nagmula sa bayan ng Taal.
Technician.
Yeah.
Technician siya.
Oo.
Technician. Ano po mga inano nyo, kinakalikot nyo?
Cellphone technician po.
Ah,
Cellphone technician.
Cellphone.
cellphone.
Cellphone technician, sir.
Matagal
Cellphone.
Apo, cellphone po.
na po kayo cellphone technician?
Yes po, may pwesto po ako sa Lemery.
Sa
Sa
Lemery,
Lemery,
Lemery, Batangas.
Batangas po.
Ah.
Yes po.
Cellphone technician. Nakakakuha din po kayo ng mga ano?
Nang alin?
Ang ano, mainit-init pa.
Nang ano, may vice?
<laughs>
Nakakapag-transfer kayo ng mga scandal sa phone.
Ah, bawal po yun. Bawal po yun sa ano.
Bawal. Charot lang. Kasi di ba yun ang nakakatakot pag nagpagawa ka ng cellphone?
Oo.
Minsan yung mga very private ano,
Nandun eh,
Files.
Nakukuha eh.
oo eh.
sa phone mo biglang kumakalat.
Nakukuha nila.
Kasi di ba, lalo na dati, di ba, hindi ko alam kung hanggang ngayon, yung iiwanan mo yung phone, tapos babalikan mo na lang.
Correct. Dati ganun kasi matagal eh, di ba? Pag inaayos.
Oo.
Ah, ngayon, mabilis na lang.
Tama po ba?
Pwede mong
Mabilis na po ba ngayon?
Ah, depende po sa sira. Lalo especially sa mga iPhone po.
Oo.
Yung mga 13 Pro Max kasi yung iPhone 6 po, pag pinalitan ng yung basic lang po, yung battery, ilalagay lang po yung battery, okay na po siya. Ngayon po, yung mga iPhone 11, kailangan mo pang kunin yung connector na original battery tapos po program mo para lumabas yung battery health po.
Oh. Okay. Okay po. Thank you po.
Tapos eh, sineminar tayo.
Salamat po. Hindi para mag-seminar ka dito naman. Hindi namin mag-grasp yan.
Di bale, si Ann Curtis, papupuntahin natin
Pero nawawala na eh.
Thank you.
sa inyo.
Oo. Tatay, kayo po ba yung nagkaroon ng asawa o girlfriend-girlfriend lang?
Yes po.
Nabiyudo din po kayo o nakipaghiwalay lang?
Hindi po. Separated na po.
Legally separated?
Yeah. Ano po, on process na po.
Ah, hiwalay na kayo.
On process
Oh, process
Okay.
na po.
na.
Matagal na po kayong hiwalay?
13 years na po. May anak at saka may partner na rin po siya at may baby na
Ah, tagal na po.
Ah.
po.
Okay.
May anak po kayo.
Yes po.
Ilan po?
Isa lang po.
Isa lang.
Oh, isa lang. After niya, nagka-girlfriend pa kayong iba, hindi pa?
Nagkaroon po after 2 years, tapos 7 years kami, tapos wala din, tapos 9 months.
Kailan yung last relationship niyo po?
Last 3 months po nung pagkaputok po ng bulkan. Tapos until na wala na.
Last 3 months, pumutok yung bulkan.
Apa, apa, apa.
Vulcan.
Apo, apo,
Nagkahiwalay kayo.
Oh, dahil sa bulkan.
may vice.
Sinisi yung bulkan.
Oo,
<laughs> Dahil sa'yo,
Oo.
sumabay.
pumutok ang bulkan.
Apo.
Oo.
Oo.
Maghiwalay na tayo.
<laughs> Nasabay lang. No, nagkataon lang.
Nagkataon lang.
Hindi naman inano.
Akala ko dahil sa bulkan ay.
Oo.
Hindi, kaya Taal.
Taal yun, taal yun. Si kasi Batangas eh.
Tagatal po ako, tagatal.
Batangas siya eh. Batangas.
Ano pong ginawa nung ex niyo nung pumutok yung bulkan?
Wala, hindi na po ako. Basta kinuha ko lang po yung anak ko, tapos dinadala ko, dinadalan ko ng supply po, kahit konting pera or pagkain, kahit malayo siya sa amin.
Oh.
Kasi Rosario kami na gano'n. Rosario kami naglumisan.
Batangas.
Kasi affected po talaga.
Ah, okay.
Rosario, Batangas po.
Nagulat siya nung pumutok yung bulkan.
Boom! Opo.
Ah.
<laughs> Nagulat po siya.
Boom! Gumanon po. <laughs>
<laughs> Hindi, biro lang po.
Boom.
Bira lang.
Baby, bye.
Oh, syempre, lahat naman tayo.
Oo. Oo.
Yung iba kasi hindi nagulat kasi inaabangan na nila eh.
Wala takot.
Alam na
Ah, yes.
Oo, alam na.
nila. Naka-alert eh.
Alam na nila eh, naku, puputok to, tignan mo. Aabangan na nila.
Nawa-warningan kasi meron yun eh, may warning talaga.
Oo. Yung iba nga binibidyo pa eh.
Wala nang bigla.
Oh.
Di ba? Binibidyo pa talaga yung pagputok ng bulkan.
Oh, imbis na lumisa na,
Kasi ano yun eh.
Tapos
bibidyo pa.
Siyempre, pang trending.
yung, oo, tagal pa? Ganyan, ganyan.
Oo.
Delikado yun.
Hindi kasi, hindi ano yun eh, trabaho ng mga journalists yun eh.
Oo.
Yeah.
Inaabangan talaga nila yun, ina-advisean sila ng ano, ng Phivolcs.
Yes.
Oh.
Phivolcs ba?
Oh, Philvox.
P-box.
P-Box.
Ha?
Philvox.
P-box.
P-Box.
Pibo.
Phivolcs?
Pilbo.
Oo.
Oo.
Binago na.
Oo, Phivolcs. <laughs> Oo. Phivolcs. Tapos ang sponsor nila, Andok's. <laughs> Anyway, ano pong pick-up line nyo para kay Jennifer?
Miss Jennifer, kung ako papipiliin mo nang gusto ko maging isang piano
Ba?
Bakit?
para makuha mo ang bawat himig at tono ng puso ko.
Oh.
Mek!
May ganun. Iba din si
Proud na proud siya,
Si Mek.
Kuya Mek.
oh. Tatay Mek, oh.
Tare, ang daming magandang joke dyan eh.
Oo.
Ano?
<laughs> Marami ba?
Sa Vice Comedy Club ko na lang sasabihin.
Uy, congratulations!
Pwede. Congrats, Ate Vice!
Thank you very much.
Thank you, Kuya Mek.
Tatay Mek, kumakanta ka ba?
Ayan.
Hindi po, sumasayaw po, konti.
Oh!
Oo, sample mo naman para makita ni ano.
Pwede naman sample.
Konti po.
Diyan, dito lang kayo, dito kayo.
Let's go, Kuya Mek.
Diyan lang kayo.
Up! Up!
Ayan, paano po? Paano yung sayaw? Ay! Ay, grabe!
Oh, yeah!
Oh!
Oh, yeah!
Oh!
Oh! Oy! Oy! Oy!
Hey! Hey! Oh! Oh! Eh! Oh!
Ayon! Kaya pumutok yung bulkan. Ang likot mo eh. Naalog yung bulkan. Ang likot mo.
Galing, galing ni tatay.
Kung kumain ka lang ng bulalo sa Tagaytay, mananahimik lang naman yun.
Cute eh.
Pero ang likot mo.
Cute si Tatay Mek eh.
Oh. Dancer, maganda po sumayaw si Sir Mek.
Oo.
Oo.
Yeah.
Oo. Panlaban.
Nakakaaliw.
Mm-mm.
Dancer din ako, boys.
Ay, dancer!
Oy!
O, patingin ang dance mo. Pero huwag kang haharap doon dito lang.
Pati, oh, dito lang, dito lang, dito lang.
Patingin ang dance mo, Nanay Jennifer.
Go, Mommy!
Ay! Naku ah!
Oh!
Oh!
Grabe yung kapreskohan pala nung damit mo, no? Presko, malayang-malayang populasyon na pumasok sa sistema ng iyong pangangatawan.
Gumano ba si Mama?
Oo.
Oo, alam mo, oo.
Namiss niya si Mayaw eh.
Oo,
Yeah!
Alam mo ano eh, alam mo alas 3 na naman talaga.
Eh?
Yung sayo niya dati, yung parang, yung batang sumasayaw na screensaver sa computer.
<laughs> Ang kaya, yung baby.
Parang inaalaw niya yung anak niya yun, no? Inaaliw niya.